Barbie Forteza, ayaw pakawalan ang totoong feelings.
Chikatezz today.
Parehong sweet sa isa't isa, ang magka-love team na sina Barbie at David. Mas pinapakita ni Barbie ang pagiging sweet niya kay David sa kanyang mga kilos. Kitang-kita kung gaano siya ka-clingy kay David. Aminado din si Barbie na sa mga interview, luko-luko daw siya sumagot.
Ako nga medyo loko-loko pa eh. Pero siya totoo talaga yung mga sagot niya. So,
Po tayo dahil kailangan natin ng work.
Paraan marahil ito ni Barbie para hindi siya gaanong mahalata, kaya dinadaan na lamang niya sa pagiging touchy kay David. Hindi gaya ni David, totoo yung sinasabi niya, mararamdaman yung sincerity sa kanya. Pinapakita ni David ang kanyang pagiging sweet sa ka-love team na si Barbie, sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Kung gaano siya kasaya at kagusto na si Barbie ang kanyang ka-love team, all praises talaga siya kay Barbie.
You know, like to be love teamed with Barbie. Eh, siya yung pinakamagaling na artista na pinaka-sexy, pinakamaganda.
Pinaka-hot. Yun.
Wala ka na talagang hanapin pa.
Diba? Kita niyo yung sincerity talaga.
Diba?
Mm-hmm.
<laughs>
Halata namang attracted sila sa isa't isa, iba ang saya, mga tinginan at kilos nila. Pareho silang nagpipigil ng feelings, mas higit nga lang ang pagpipigil ni Barbie. Marahil kaya ayaw pakawalan ni Barbie ang real feelings niya, sa kadahilanan na may nobyo ito at umiiwas lang siya na mabash. Ngunit kahit anong pagpigil ni Barbie sa tunay niyang nararamdaman, nakikita naman yun sa kanyang ikanikilos, at kung paano siya tumingin kay David na tila punong-puno ng paghanga.
Chikatezz today.